Kasalukuyan ka bang nakararanas ng mga hadlang sa iyong paglalakbay sa buhay? Nag-aalala ka ba dahil parang wala ng pag-asa na malampasan sila? Alam mo bang malapit na ang iyong tagumpay? Huwag nang mag-alala. Ang iyong mga hadlang at hamon ay hindi nilalayong maging permanente. Mayroon ka lamang ng mga ito dahil ang mga makinis na layag ay hindi gumagawa ng malakas na mga mandaragat. Malalampasan mo ang iyong mga hamon at balakid. Kapag nakita mo ang mga palatandaang ito, tulad ng aalamin sa video na ito, alamin na malapit na ang isang pambihirang tagumpay. Siguraduhin panoorin mo hanggang dulo. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito sa YouTube, mangyaring gawin ito ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa buton na mag-subscribe upang makatanggap ka ng higit pang mga motivational na video paminsan-minsan. Ang sabi ng Biblia, marami ang mga kapighasyan ng matuwid, ngunit inililigtas sila ng Panginoon mula sa kanilang lahat. Ang iyong buhay ay nahaharap sa mga hadlang dahil iyon ang mga hindi maiiwasang pangyayari sa buhay. Maraming bagay ang mangyayari na mag-aalala at hindi mapakali, ngunit palaging may exemption para sa mga pag-aari ng Diyos, at darating siya para magkaroon sila ng tagumpay. Kung ikaw ay nagtataka kung bakit hindi ka niya tinutulungan na iwasan ito ng lubusan, ito ay dahil iyon ay magiging napakaluwag sa iyo upang maalala ang kanyang kakanyahan sa iyong buhay. Kaya, kapag nakita mo ang mga palatandaang ito, isang pambihirang tagumpay ang darating sa iyo. Isang mahalagang tanda na dapat mong bantayan ay kapag naranasan mo ang hayagang presensya ng Diyos. Totoo na kapag naligtas ka kay Kristo Jesus, ang presensya ng Diyos ay nananahan sa iyo, ngunit mapapansin mo ang mga sandali kapag ang kanyang presensya ay nahahayag. Ang hayag na presensyang ito ay palaging napakalaki na hindi mo maiwasang mapansin siya. Kapag ipinakita ng Diyos ang kanyang presensya sa isang lugar o sa isang tao, ito ay upang makamit ang isang tiyak na layunin, kung maghatid ng pagpapalaya sa pamamagitan ng bisig ng kanyang kapangyarihan o kaaliwan sa kanyang mga tao sa pamamagitan ng kanyang labis na pagmamahal. Karaniwan, ipinakikita ng Diyos ang kanyang presensya sa mga paraang ito upang tiyakin sa kanyang mga anak na siya ay kasama nila. Nang ang mga Israelita ay umalis sa Ehipto patungo sa lupang pangako, natakot sila sa maraming bagay, mga pag-atake mula sa mga kalapit na lungsod at bansa na kanilang dinadaanan, ang pagbabago ng isip ni Faraon sa kanila na magreresulta sa isang pag-atake, at marami pang ibang bagay na nakakatakot sa kanila. At hindi sigurado sa paglalakbay na kanilang tinatahak.
Maraming mga hadlang ang kanilang hinarap sa kanilang paglalakbay, ngunit palagi silang may mga tagumpay dahil ang hayag na presensya ng Diyos ay kasama nila. Sa ilang mga punto, siya ay isang haliging ulap sa kanila sa araw at isang haliging apoy sa gabi. Ngayon, halos hindi na muling magpapakita ang Diyos sa gayong mga anyo, ngunit walang duda na mararamdaman mo pa rin ang kanyang nasasalat na presensya ngayon at pagkatapos. Kapag dumaranas ka ng isang mahirap na oras na nagpaiyak sa iyo ng labis na wala ka ng lakas upang dalhin ang iyong sarili, at bigla kang nakaramdam ng isang yakap na napakainit at mapagmahal na hindi maikakaila, iyon ay ang hayag na presensya ng Diyos na darating upang aliwin ka at tiyakin sa iyo na siya ay kasama mo. At kapag kasama mo ang Diyos, makatitiyak ka na may darating na malaking tagumpay. Kailangan mo lamang magtiwala sa Kanya. Kapag nahayag sa iyo ang hayag na presensya ng Diyos, wala kang dapat ikabahala. Ang iyong kanta ay dapat ay ang rendisyon ni Pablo sa Roma 8 oras 32 minuto na nagsasabing, ano nga ang ating sasabihin bilang tugon sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang laban sa atin? Tiyak na bibigyan ka niya ng isang pambihirang tagumpay sa lahat ng nag-aalala sa iyo at walang tulog. Interesado kang malaman na ang hayag na presensya ng Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan at kaaliwan sa kanyang mga anak, ngunit problema sa mga kalaban ng kanyang mga anak. Itinala ng Biblia na habang ang mga anak ni Israel ay naglalakbay mula sa bansa patungo sa bansa, ang takot sa Panginoon ay nasa mga kalapit na bansa, na kung kaya't hindi sila makapinsala o makagawa ng masama sa mga Israelita. Sa parehong paraan, kapag ang hayagang presensya ng Diyos ay nahayag sa iyo, ang bawat puwersang kumikilos laban sa iyo ay yuyuko sa takot sa presensya ng Diyos, at matatanggap mo ang iyong tagumpay. Ang isang propetikong deklarasyon ay isa pang palatandaan na darating ang isang malaking tagumpay. Kamangha-mangha kung paano mapapalitan ng Diyos ang isang tila imposibleng sitwasyon ng labis na ikaw ay mabigla at hindi makapagsalita. Huwag mong maliitin ang Diyos, dahil gaano man kalaki ang iyong mga problema, mas malaki siya kaysa sa kanila, at maaari ka niyang bigyan ng tagumpay kahit gaano pa katagal ang iyong problema. Ang kanyang paraan ng paggawa nito kung minsan ay nagbibigay sa iyo ng isang propetikong deklarasyon sa pamamagitan ng kanyang mga propeta o kanyang salita. Alinmang medium ang ginamit niya, ang kailangan mo lang gawin ay maniwala sa sinabi ng Panginoon. Huwag hayaan ang iyong mga problema na magbigay sa iyo ng kawalan ng pananampalataya. May panahon sa Samaria na matindi ang taggutom, at nagsimulang kainin ng mga tao ang kanilang mga anak nang hindi na nila matiis ang gutom.
Walang umaasa na bubuti ang mga bagay, kahit na taimtim silang nagnanais ng pagbabago. Ito ay dahil nandoon pa rin ang hukbo ng mga Syrian, na kumubkob sa kanilang lungsod at pinigilan sila sa pagpasok at paglabas ng lungsod upang makipagkalakalan, at ang pagtatangkang lumabas ay upang mapatay. Sa gayong panahon, si Eliseo na propeta ay nagbigay ng makahulang pahayag na mahirap paniwalaan. Sinabi niya sa 2 Hari 7:1, ganito sumagot si Eliseo, "Pakinggan niyo ang salita ng Panginoon. Ito ang sabi ng Panginoon, bukas sa oras na ito, ang isang si ng pinakamainam na harina ay mabibili ng isang siklo at 2 si ng sebada. Para sa isang siklo sa pintuang daan ng Samaria." Ang makahulang pahayag na ito ay hindi makatuwiran sa isa sa mga opisyal ng hari, at hinamak niya ang hula at ang propeta. Dahil dito, nawala siya sa tagumpay na ginawa ng Diyos para sa Samaria. Hindi ka dapat maging tulad ng opisyal ng haring ito. Magtiwala ng sapat sa Diyos na gagawin niya ang sinasabi niyang gagawin niya. Kanya ang bahala, hindi sa iyo ang mag-alala kung paano ito gagawin. Sa sandaling ibigay sa iyo ng Diyos ang kanyang salita sa pamamagitan ng kanyang mga propeta o Biblia, makatitiyak ka na isang malaking tagumpay ang darating para sa iyo. Ang isa pang palatandaan na nagpapakita ng isang tagumpay na darating para sa iyo ay kapag mayroon kang isang hindi pangkaraniwang katapangan sa harap ng mga higanteng hamon. Dahil sa katapangan na ito, gumawa ka ng matapang na pagkilos na hindi mo karaniwang gagawin kung ikaw ay nasa takot. Kahit na ang mga tao sa paligid mo ay susubukan mong pigilan ka sa pagiging matapang sa harap ng panganib dahil natatakot sila para sa iyo. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga opinyon, determinado kang gawin ang mga hakbang, hindi dahil may tiwala ka sa iyong mga kakayahan, kundi dahil nalulula ka sa pagtitiwala sa Diyos. Ipinakita ni David ang katapangan na ito nang kailangan niyang makipaglaban sa mga Filisteo at sa higanteng si Goliath. Nawalan ng pag-asa ang mga Israelita na magkaroon ng tagumpay dahil natalo sila sa digmaan sa higanteng si Goliath. Sobrang lakas ng loob na makita ang isang batang lalaki na humarap sa misteryosong Goliath na ito. Kahit na ang mga kapatid ni David ay kinagalitan siya at pinagsalitaan siya ng marahas, gayunpaman ang kanyang isip ay napagpasyahan dahil siya ay may di natitinag na pagtitiwala sa kung ano ang magagawa ng Diyos sa pamamagitan niya. Sinasabi ng 1 Samuel 17 oras 45 minuto, sinabi ni David sa Filisteo, "Ikaw ay pumarito laban sa akin na may tabak at sibat at sibat, ngunit ako'y dumarating laban sa iyo sa pangalan ng Panginoong makapangyarihan sa lahat, ang Diyos ng mga hukbo ng Israel na nasa iyo.
Sa araw na ito ay ibibigay ka ng Panginoon sa aking mga kamay, at aking sasaktan ka, at pupugutan ng iyong ulo. Sa araw ding ito ay ibibigay ko sa mga ibon ang mga bangkay ng hukbo ng mga Filisteo, ang mababangis na hayop, at malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel. Ito ang matapang na tugon ni David sa panunuya, nakakatakot na laki at pananalita ni Goliath, at ginawa niya ang kanyang sinabi. Kung sinanay mo ang iyong sarili na palakihin ang lakas ng Diyos na nasa iyo, makikita mo ang iyong sarili na nagpapahayag ng antas ng pagtitiwala na ito, at higit pa sa ipinahayag ni David, dahil nasa iyo ang Espiritu ng Diyos. Hindi ito ang espiritu ng takot kundi ng pag-ibig, kapangyarihan, at mabuting pag-isip. Kaya, kung paano mo i-navigate ang buhay na ito ay sa pamamagitan ng paglakad sa pagtitiwala ng Espiritu ng Diyos sa loob mo. Iyan ay kapag maaari mong hilahin ang bawat muog at lahat ng bagay na itinaas ang sarili sa itaas ng kaalaman ng Diyos sa iyong buhay. Sinasabi sa iyo ng hindi pangkaraniwang katapangan na ito na may darating na tagumpay. Ang isa pang palatandaan na darating ang isang tagumpay ay kapag binigyan ka ng Diyos ng pagtuturo sa gitna ng iyong mga problema. Ang pagsunod sa tagubiling iyon ay nagbibigay sa iyo ng isang otomatikong tagumpay. Maaaring ito ay isang tagubilin na mag-ayuno at manalangin para sa isang tiyak na bilang ng mga araw. Maaaring ito ay isang tagubilin na pag-aralan ang isang partikular na karakter sa Biblia. Maaaring ito ay isang tagubilin upang matulungan ang isang taong nangangailangan. Anuman ang anyo nito, ang iyong tagumpay ay nakasalalay sa iyong pagsunod sa naturang pagtuturo. Sinunod ni Joshua ang tagubilin ng Diyos na paikot-ikot ang mga Israelita sa lungsod ng Jericho ng 7 beses, na nagbigay sa kanila ng isang pambihirang tagumpay. Sa ibang pagkakataon, nang ang mga kaaway ay lumiligid sa mga anak ni Israel, inutusan ng Diyos ang mga Israelita na umawit at sumayaw sa Kanya. Sila ay sumunod at nakatanggap ng isang pambihirang tagumpay sa digmaan. Sa katulad na paraan, sa gitna ng iyong mga problema at problema, maaaring turuan ka ng Diyos na sambahin Siya. Mangyaring sumunod dahil ang Diyos ay nalulugod sa papuri ng kanyang mga tao, at ang iyong tagumpay ay maaaring kalakip sa pagsamba na iyon. Kung ikaw ang tipong isinasapuso ang mga pangyayari at mga tao, ang kanyang tagubilin sa iyo ay maaaring pagpapatawad. Ito ay isang senyales na may darating na tagumpay. Ang isa pang pahiwatig na maaari mong i-bank on kapag ang isang pambihirang tagumpay ay darating na ang Diyos ay magbibigay sa iyo ng isang awit ng pagpapalaya. Sinabi ng salmista sa mga awit 32:7, "Ikaw ang aking taguan, ipagsasanggalang mo ako sa kabagabagan at pinalibutan mo ako ng mga awit ng pagliligtas." Ang awit na ito ay dumarating sa iyo sa ilalim ng impluensya ng Espiritu ng Diyos.
Makikita mo ang iyong sarili na umaawit ng kanyang kamangha-manghang mga gawa, kanyang dakilang kapangyarihan, kanyang awa, kagandahang loob, pag-ibig, at kabaitan. Ang awit na ito ay lumuluwalhati sa Diyos at nagpapalakas sa iyo na maniwala sa pambihirang tagumpay na dinadala ng Diyos sa iyong paraan. Kapag umawit ka ng mga awit ng pagsamba at pagsamba sa Diyos, ang hukbo ng mga anghel ay naglilingkod sa iyo upang matugunan ang iyong mga pangangailangan dahil ikaw ay nalulugod sa Diyos sa iyong mababang kalagayan. Ito ay upang ipakita ang lalim ng iyong pagmamahal at pangako sa Diyos. Sina Pablo at Silas ay ikinulong sa bilangguan dahil sa Ebanghelyo. Dapat sana silang malungkot at masiraan ng loob, ngunit hindi, nagagalak sila sa Diyos, umaawit sa Kanya sa kanilang pagkakagapos at mahirap na kalagayan. Hindi sila kumakanta dahil gusto nilang palayain sila ng Diyos, ngunit umawit sila mula sa lalim ng kanilang pagmamahal sa Diyos at pangako sa Kanya. At binigyan sila ng Diyos ng isang pambihirang tagumpay mula sa kanilang pagkakatali. Ang malalim na kapayapaan ay isa pang palatandaan na may darating na tagumpay. Nangyayari ito kapag, sa gitna ng iyong problema at pagkabalisa, mayroon kang katahimikan sa loob ng iyong espiritu. Hindi ka nababagabag o nababagabag sa rumaragasang bagyo. Kahit na ang lahat ng bagay sa paligid mo ay parang kamatayan, may katahimikan sa loob mo na nagpapapahayag sa iyo ng mga salita sa Awit 23:4. Kahit na lumakad ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot na kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko, pamalo at iyong tungkod, inaaliw nila ako. Walang kumikilos sa taong nagtiwala sa Diyos. Kapag nagtiwala ka sa Kanya, makakatagpo ka ng kapayapaan sa gitna ng iyong bagyo, dahil alam mong malapit na ang iyong tagumpay. Ipinakita ni Daniel ang matinding kapayapaang ito nang ang mga opisyal ng gobyerno noong panahon niya ay nagsabuatan upang wakasan ang kanyang buhay. Sila ay nagsabuatan laban sa kanya at ginawa ang hari na magbigay ng utos na siya ay ihagis sa yungib ng leon. Namatay sana ang isang ordinaryong tao sa takot bago pa man makapasok sa yungib ng leon. Ngunit si Daniel ay napakatahimik at hindi natitinag sa lahat, at pinagkalooban siya ng Diyos ng isang pambihirang tagumpay dahil ang mga leon ay hindi makalapit sa kanya. Ang isa pang makabuluhang palatandaan na ang isang tagumpay ay darating ay ang Diyos ay magpapadala sa iyo ng isang banal na katulong. Ang nakakabaliw ay kung minsan ang mga katulong na ito ay dumarating bilang mga taong nangangailangan ng tulong at hindi mga taong makakatulong sa iyo. Kaya naman, anuman ang antas ng iyong buhay, huwag mong pigilin ang pagtulong sa mga tao habang binibigyan ka ng Diyos ng biyaya. Sinasabi ng Biblia na ang mahabagin ay magkakaroon ng awa.
Ganito ang kapalaran ng balo ng Sarepta, na walang pagkain o kabuhayan maliban sa huling pagkain na kakainin niya kasama ng kanyang anak, na may pag-asa ng kamatayan pagkatapos noon. Ngunit nagpasya siyang ibigay ang kanyang huling kay Elias na propeta, at ito ay nagbigay sa kanya ng isang pambihirang tagumpay mula sa gutom at kamatayan. Si Joseph ay isa pang tao na nakatanggap ng isang pambihirang tagumpay mula sa pagkaalipin dahil binigyan niya ng kahulugan ang panaginip ng kanyang kapwa bilanggo na nakalabas sa bilangguan ayon sa interpretasyon ng panaginip. Pagkaraan ng ilang taon ng pagkakakulong, naalala siya ng dating bilanggo at binanggit siya sa hari nang magkaroon ng pangangailangan para sa interpretasyon ng panaginip ng hari. Hindi alam ni Joseph na maaari siyang maging punong ministro sa Ehipto, ngunit dahil sa interpretasyon na ibinigay niya sa panaginip ng mayordomo, nakuha niya ang kanyang tagumpay mula sa bilangguan. Ito ay upang ipaalam sa iyo na kung minsan, kung ano ang ginagawa mo para sa iba, ginagawa mo para sa iyong sarili. Marami pang mga palatandaan ang nagpapahiwatig ng isang pambihirang tagumpay, ngunit ang mga nabanggit ay makabuluhan sa iba. Kapag nakita mo ang alinman sa mga palatandaang ito, darating ang isang pambihirang tagumpay. Ngunit pagkatapos, dapat mong malaman kung paano suportahan ang tagumpay na natanggap mo mula sa Diyos upang ang iyong patotoo ay maging permanente at hindi pansamantala. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin kapag binigyan ka ng Diyos ng isang pambihirang tagumpay sa iyong mga problema at hamon ay ibigay sa Kanya ang lahat ng kaluwalhatian. Huwag matuksong isipin na ang tagumpay na natanggap mo ay hindi sinasadya o nagkataon lamang. Ito ay sa awa ng Panginoon na hindi ka natupok, hindi ng iyong kabutihan. Ang isa pang bagay na dapat gawin upang patuloy na magbasa-basa sa tagumpay na ibinigay sa iyo ng Diyos ay ang manatiling nakatuon sa Diyos sa buhay at paglilingkod. Huwag maging uri ng tao na nakakalimutan ang Diyos kapag natanggap mo na ang iyong tagumpay. Dapat kang lumapit sa Diyos at manatiling malapit sa Kanya sa lahat ng oras dahil marami pang hamon ang maaaring dumating sa iyo. Sa likas na katangian, sa mga sandaling iyon, ang iyong pagtatalaga at dedikasyon sa Diyos ay magpapabangon sa Kanya para sa iyong kapakanan bago ka pa man tumawag sa Kanya. Ito ay dahil ang Kanyang paninibugho ay nasa iyo, at hindi niya hahayaang saktan ka ng sinuman. Panghuli, kapag nakatanggap ka ng tagumpay sa iyong mga hamon, bumuo ng isang altar sa paligid nito. Sa pamamagitan nito, hindi ibig sabihin na magtatayo ka ng mga bato at maghandog ng mga alay tulad ng ginawa ng matatanda.
Hindi, nangangahulugan lamang ito na gagawin mo itong isang punto ng pagbanggit sa iyong mga panalangin at pakikisama sa Diyos. Pansinin sa iyong paglalakbay kung paano ka natisod at kung paanong ang Diyos ay mahimalang dumaan para sa iyo. Maaari mong palaging sumangguni dito sa harap ng Diyos sa hinaharap kapag nahaharap ka sa mga katulad na hamon o kahit na ibang hamon na tumatawag sa Kanya na dumating para sa iyo tulad ng ginawa niya para sa iyo noong nakaraan. Tandaan, ang Panginoon ay malapit sa mga tumatawag sa Kanya. Manalangin tayo. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil hindi mo ipinagkait sa akin ang iyong salita. Nagpapasalamat akong marinig ang salitang ito sa ganoong oras. Salamat sa iyong biyaya at awa sa akin. Alam ko na ngayon na hindi sinisiraan ng aking mga hamon ang iyong pagmamahal sa akin at ang iyong soberanong kapangyarihan sa bawat sitwasyon. Ang mga ito ay paraan lamang ng pagbuo ng aking lakas at pagtitiwala sa iyo. Tulungan mo po ako, Panginoon, na patuloy na magtiwala sa iyong biyaya at awa dahil mabibigo ako ng aking lakas. Pakiusap, buksan mo ang aking mga mata, Panginoon, at buksan mo ang aking pang-unawa upang maunawaan ko ang mga palatandaan na iyong ipinapakita sa akin kapag malapit na ang isang tagumpay. Alam kong ipinakita mo sa akin ang ilan sa mga palatandaang ito, ngunit hindi ko pa naintindihan ang kahalagahan nito hanggang ngayon. Tulungan mo ako, Panginoon, na gawin ang lahat ng hinihiling sa akin habang ipinapakita mo sa akin ang mga tanda. Nais kong maging determinado ang aking pananalig sa iyo, kahit na ang aking pambihirang tagumpay ay nangangailangan ng oras. Gusto kong magkaroon ng uri ng malalim na kapayapaan na mayroon si Daniel sa yungib ng leon. Hinihiling ko, Panginoon, na bigyan mo ako ng pusong sumusunod sa iyong mga tagubilin. Ang iyong mga tagubilin ay dumarating sa akin, ngunit hinatulan ko, gamit ang aking pantao na pangangatwiran, na ang mga ito ay hindi napakahalaga. Patawarin mo ang aking pagsuway, Ama, at hayaang ang iyong awa ang magsalita para sa akin sa lahat ng paraan na ang aking pagsuway ay nagdulot sa akin ng sakit at pagdurusa. Hayaang gabayan ng iyong espiritu ang aking mga hakbang at ayusin kung paano ako mamuhay ayon sa iyong utos para sa aking buhay. Kahit sa gitna ng mga paghihirap, hayaang mahayag ang iyong hayag na presensya sa aking buhay upang ang lahat ng aking mga kaaway ay yumukod sa iyong kamahalan. Ama, taimtim kong ninanais na maging matapang sa iyo anuman ang sitwasyon ng buhay. Tulungan mo akong buuin ang aking pagtitiwala sa iyo at hindi sa aking mga kakayahan. Nais kong harapin ang bawat imposibleng sitwasyon ng may tapang na tanging ang iyong presensya lamang ang nag-aalok. Ipagkaloob mo sa akin ito, Panginoon.
Ngayon, dalangin ko na ang bawat propetikong pahayag na ibinigay mo tungkol sa aking buhay ay magkatotoo. Ang iyong mga salita at propesya sa aking buhay ay hindi mabibigo, ngunit matutupad sa takdang panahon nito. Hinihiling ko rin, Panginoon, na bigyan ako ng biyaya na tumulong sa iba, gaano man ako nangangailangan ng tulong. Tulungan akong matugunan ang mga pangangailangan ng iba nang walang pag-imbot, at tulungan akong makaranas ng mga tagumpay sa bawat bahagi ng aking buhay. Salamat sa pagdinig ng aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mag-subscribe, mag-like, at mag-share. Pagpalain ka ng Diyos.